Si Charlotte na taga Quezon po is hinahanap po siya ng kanyang kamag-anak.
Alabang hinahanap.
Bakit may black eye siya? Sinuntok mo? Huwag mo sasaktan ha.
Matagal na yan nangyari ho. Tagal na.
Walang almusal, walang kain siguro. Eh. Gutom na gutom oh.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ayun mga kababayan, magandang tanghali po sa atin lahat. Magandang araw po. Mga kababayan, sa ilang araw na yung paghahanap kay Ate Charlotte, ito po yung nanay na nai-vlog na natin nakaraan at nung nai-vlog ko siya is maraming message. May mga pamilyang nagme-message sa akin na gusto nilang makita ulit dahil hinahanap pala nila. So, sa ilang araw na yung paghanap mga kababayan, nakita namin sila dito sa Laguna. Ayan, at binilhan natin siya ng pagkain. Kaya kung sino man po yung mga kapanood ng videos na ito, message sa akin, lalong-lalo na sa kamag-anak ni Ate Charlotte, para tuluyan na nilang makuha yung kanilang kaanak at kausapin natin.
Yung bag niya, oo, yung bag ng mahiwaga, oh, bigay ko sa iyo yan. Bag niya yan. Napulot ko sa basura.
Oh. Di, kain ka muna. Hayaan mo lang yung bag mo dyan. Ayan, sige lang.
Kuha mo na.
Ubusin mo yung pagkain mo.
Kuha na ako ng bata. Binigyan ko cellphone niya, sira eh. Nag-iban. Kuha na ako.
Sana yung tubig, bro. Walang mabili. Ay. O, inom ka tubig, ha?
Ang liit mo naman sa camera, parang bata. <laughs>
Gusto mo pa? Meron pa. Gutom na gutom.
Eh, ayaw nga ako kumain pag nagsasaing ako. Basilan nga yan eh.
Eh, bakit gusto niya yung gulay?
Hindi ba ako
Tignan nyo, baka may message, ah.
Ayos ba? Nakasandal ka pa.
No.
O, saan ka pa, darling? <laughs>
Darling mo ba siya?
Naging darling. <laughs> Ah, hindi. Darling, darling. Ay, darling na rin.
Naging darling mo siya.
Oh, darling na. Ay, mahigit 5 buwan ko nagkasama eh.
5 buwan na kayo nagsama?
Nung hindi pa nagkapasko nakuha yan, ay katagal na.
Oo. Oo.
Sabi ko sa barkada, mga ilang buwan na kami nagsama. Nung hindi pa nagkapasko, may matagal na, mahigit 5 buwan na.
Dito ka, Eddie.
Pero ginawa mo siyang darling, pero wag mo sanang sasaktan.
Ay, hindi. Matagal na yan nangyari yun. Hindi pa nakupis yan.
Kahit na. Oo, wag mo sasaktan, ha?
Kasi yan, eh, binulos niya yung pagkain ko eh.
Hindi, siguro ano, kinukulit mo.
Hindi, sabi ko kumain ka na.
Oh.
Ayaw niya kumain eh.
Oh, wag mo na i-ano yung placard.
<laughs> Kaya nga hindi mo kami matagpuan. Nagpa-placard ako eh. Ano, wala tayong pera. <laughs> Hindi ako ka-placard tayo.
Oh.
Maghahanap yung placard sa atin tayo. Balik tayo ng Santa Rosa. Ayun, <laughs> walang Diyos nagpangita. Sabi ko, magkapangi-pangita eh.
Oh, 4 na araw ka na namin hinahanap si Charlotte.
Oh, siyempre, kasakasama ko eh. Kung hindi ko kasama yan, saan mo makakita yan? <laughs> Ay, nakasakay sa akin sa karton.
Tinatago mo yata eh.
Ay, ba't ko itatago? <laughs> Ano yung ginto? <laughs>
Matagal nang hinahanap ng kamag-anak. Alam mo ba, umikot na yung kamag-anak nila, nagsabi sa akin na hindi nila nahanap, kasama ang pulis tsaka DSWD.
Ba, pati pulis pa.
Eh, siyempre,
Eh, pero alam na ko na may nakakuha na lalaki.
ikaw, oo, kaya ikaw ang hinahunting eh.
<laughs> Patay.
Patay ka.
<laughs> Ay, hindi.
Kaya wag mo sasaktan ha.
At least, natulungan ko siya.
O kaya nga, kaya wag mo
Hindi ko siya pinabayaan sa ere. Hindi ko siya iniiwan. Ano mangyari?
sasaktan. Ha?
Matagal na yun nangyari ho. Tagal na.
Sariwa pa eh. O sige, yung menudo ulamin mo naman, Charlotte. Kailan ka pa? Walang almusal, walang kain siguro. Eh, gutom na gutom oh.
Ay, kumain kagabi eh. Bagong luto yung sinain ko. Ayaw magkain yan.
Pangalawang rice na oh.
Binigyan ako ng dalang pirasong bangus, ganun kahaba.
Saan mo galing yung bangus?
Yun sa haba ng Santa Rosa Laguna, papuntang kampo ng sundalo sa Kapulis.
Oh.
Banda rito lang, tapos bumalik kami. Di, sobrang pagod ko, nakasakayan eh, paahon. Ay, paggising ko wala yan, naligo sa gasolinahan, baha yung ano, yung floor ng tiles.
Matagal na yon nangyari.
Hindi, naligo ulit sa Silyan, Santa Rosa Laguna. Ako nakakaalam, kaya kinikwento ko naman sa inyo. Totoo yung sinasabi ko.
Pero wag mo sasaktan.
Okay.
Kasi huliin ka ng pulis pag sinaktan mo.
Alam ko naman bawal nga yung manakit sa ganyang bagay. Hindi gaya nung araw, walang DSWD.
Oh. Eh bakit? Oh, eh bakit sinuntok mo?
Ay, paano? Tinapon niya pagkain ko eh. Ikaw ba hindi maano eh, sipain yung pagkain mo, talsik?
Ay. Oh, ito. Hindi, kakain mo na.
Puno sa lupa.
Oh, ito sa'yo.
Ano kung madada?
Kain ka ice cream.
Ay, hindi. Busog pa ako.
Ha?
Mamaya ako na kunti.
Pinggan? Ayan, binilhan ka namin ng pinggan. Gusto mo dito, lagay? Ha?
<laughs> Ay, plato ko pa. Hindi, maya-maya na. <laughs> Nag-iipa pa ako eh.
Ito, lagay mo dito para hindi ka Okay na yan?
Okay naman. Nakapulot ako hipa eh. <laughs> Ay, bago. Oh, na-under tebo.
Biñan Laguna, tabing highway.
Masarap? Masarap?
Malapit sa basurahan, doon ko nadukot.
Para hindi ka sana nahirapan dito.
Sa gutter, hindi sa may basurahan, sa gutter.
Para malaki. Lagay mo dito.
Nalaglag ito sa taon lasing.
Yung kanin. Para hindi masikip. Okay na?
Ay na, makakauwi ka na sa inyo. Bibilang na ng ilang araw, makakabalik ka na.
Hindi, ito sa'yo. Ayaw sa kanya? O, sige, akin na. Kainin mo muna yung kanin.
Eh yun ang lahat, ayaw ko na. Oo, mahilig sa ice cream yan.
Oo.
Pangarap niya mabili niya, yung selektang malaki. Sabi ko, naku, hindi ko kaya bilhin, mahal yun.
Kain ka muna ng kanin.
<laughs> Yung malaki may takip. Eh, mahal yun eh. Kita na nga, atay-atayan mo dyan.
Bakit?
Ay, walang pante, nakasalwa laang. May mga pante doon, ayan ang maisuot niyan. At saka yan, pag nagbabawas, nadumi, hindi naghuhugas ang puwit yan. Tinuturuan ko ngayon eh, pinaghuhugas ko.
Oo.
Eh, nasunod naman, basta may tubig. Pag walang tubig, di wala.
Nangawit na yung paa ko.
<laughs> Kaya magawa, eh, walang tubig eh.
Kaya ginawa mo, inasawa mo.
Hindi oh, eh,
Ginawa mong darling.
ayun nga, parang ganun lang yung nangyari kay Termos. Kay Termos. Takaw pati sa kape yan, mahilig sa kape.
Sige, ubusin mo muna yung kanin mo. Ha?
Mahilig sa kape.
Malaglag. Mahilig sa kape.
Mm.
Oo.
Ay, di na ako yung ubo. Pasarap ng pasarap ito, manamis-namis eh. <laughs>
Sige, kain ka lang. Hintayin natin yung kamag-anak. Check nyo dun sa kamag-anak niya, ha? Mag-message. Baka merong ano.
Ang layo yun, boss.
Ha?
Malayo yung kanilang lugar.
Walang problema kahit malayo. Basta, kahit na, basta makuha siya ng pamilya kasi kinakawawa mo.
Ay, sasakay pa ng barko yun, di ba? Hindi naman. Kung kinakawawa ko yan, hindi ko kasama yan.
Hindi mo kasama.
Oo, hindi ko kasama. Iiwanan ko talaga. Hindi gaya ng matanda, iniwan sa ere yan. Iniwanan siya sa ere. Yung dinig-dinig ang buhos. Microphone yan, huwag mong gagalawin. Hindi laruan yan.
Oo, para pag ano, ikaw huhulihin namin. Pag sasaktan mo siya ulit, ha? Huwag mo nang sasaktan, ha?
Ay, hindi na.
Oo.
Kayo lang inaantay ko. Gusto ko lang kayo makausap sa personal.
Oo.
Kasi oh, namumroblema rin ako sa gulong. Kaya mga gulong ko sa una. Oh. Puro tapal ang plywood ang panguna ko.
Oo.
Yung panghuli, mahal. 800 ang panghuli niyan. Sa saputi ko binili. Ang ngayon, pinalagyan ko ng kabilya to USM. Pinawildingan ko. Ay mabigat to eh. Mababali ang ihi pag nalubak. Mapuputol yan. Yung dating ihi ko na bakal ng rem, siya na nakaputput ang guma.
Bakit ice cream lagi gusto mo?
Bumalkot ang ihi.
Hmm? Matamis.
Dati hindi pa to ganyan maglakad. Okay pa yung lakad niya.
Ayun na lang kasama pa yun yung matanda.
Oo.
Ba't nagkaganyan kaya?
Iwan ko.
Wala namang bali ang paa. Hindi. Ang problema rito, malaki katawan, maliit ang binti. Itong ganito. Maliit ang binti niya. Hindi gaya natin. Kompleto tayo pag naglakad, timbang ang katawan natin.
Ay, inubos mo na yung dalawang ice cream. Sige, pagkatapos yung kanin naman ha. Ubusin mo ha. Para hindi ka magutuman.
Ay, luma na, pinagkalasan. Luma na.
Tago mo to kay Eddie para may kakainan kayo. Ito yung plato, tsaka baso.
Hindi, siya ang gagamit yan sa kargero na kakain.
Sana makontak na siya ng ano, ay mapuntahan na siya ng mga kamag-anak, mga kababayan.
May dalawa bakal yari.
Matagal na po hinahanap to si Ate Charlotte. Dati pa nga palang ano, dating mayor ang tiyuhin nito.
Araw ko, araw.
Kaya kung sino po sino yung mga kababayan na nasa Alabat, Quezon, pakishare po.
Hindi alam pangalan yan. Hindi niya alam pangalan ko eh. Tawag niya sa akin si Baby.
Bebe.
Baby ang tawag sa akin.
Tawag mo sa kanya. Ano tawag mo sa kanya?
Ay, ang tawag ko din sa kanya, hindi ko rin masyado sa lado pangalan yan.
Oh.
Ang tawag ko din si Inday, Inday.
Hinday.
Ay, wala, hindi ko sa lado pangalan.
Pero ginawa mo siyang darling.
Ay, yan, naging darling na nga. Ay, ano magagawa? Ay, pero, pag ako nagkapera malaki, uwi na rin Mindoro. Kaya lang walang buhay dun. Mas maganda pa rin.
Ano trabaho mo dito?
Yan, nangangalakal. Pag minsan naawa sa akin yung mayaman, binibigyan ng maraming kalakal, may mga bakal, tanso.
No.
Ngayon, may balat. Di sinabihin ko sa malapit na lote, di ko sunugin. May baon ng maraming tubig, baka kumalat apoy. Oh, Inday, pagpapalit na kita dito. Pag ikay nakauwi na, ito na ngayon ang darling ko, gano'ng kagandang babae yan, ha? <laughs> Ay, buti na nga lang. <laughs>
Kanin na, yung kanin naman. Ha? Busin mo yung kanin mo, ha?
Eh, maputi din eh. Ay, hindi kita pala, may ganyan pala.
Paggamot mo sa albularyo.
Sino siya? Siya?
Mag-toothbrush ka naman, magmumuga pa tuwing umaga, baho ng bunga mo, ay mura.
Ikaw, nagtututbrush ka?
Ay, wala akong siyang pero nagmumug ako tuwing umaga. Pag ako nagigising, ayan, hindi. Baho na yun, may mura.
Loko ka.
Ay, totoo na.
Sabi,
Sige, kainin mo na yung kanin. Maputi naman dati si ano, Charlotte. Nangitim lang kasi hindi mo pinapaliguan.
hindi, naliligo ho dati. Lagi naliligo yan. Ang problema, pag napunta kami ng Lemery, Batangas, takot yan lumusong para maligo sa ilog. Ang gagawin ko, iigib sana ng tubig sa container, ayan naman niya magligo. Ay di ako nalusong sa ilog, lalangoy ako. Ang bagsak ng tubig na yun sa dagat. Lemery, Batangas. Magandang beauty mo dito, maputi ka din eh. Tingnan kita dyan, ako ang itim ah. <laughs> Kaya lang, sabi, naku, napakabakal kumain dyan, nabuti ka ng siyam-siyam dyan.
Okay lang.
Kung ang sasakyan niya na yan, oh, bus, kasama sa bus, iniwanan na yan.
Oh.
Sabi, iwan, sabi ng konduktor, iwanan natin yan, saka yung driver. Ang bakal kumain yan eh, sa kantin. Ay, pag sa akin ako, bus pa na tapos. Sabay sa akin na jeep, iihi mo na dito sa CR. Sabi, ilang bus? Takot pa ng gano'n.
Sabi ng mga tao sa comment section, pinupulot mo daw yung mga babaeng ganito tapos inaasawa mo.
Ay, wala, hindi ko naman akong kasalanan ng ganyan. Alam niyo bakit?
Oh.
Nakita ko lang siya sa waiting shed.
Oh.
Kasi may nagsabi sa akin dyan, ba, lalaki may dalang bag, may edad.
Opo ka. Oh.
Naku, wanto sawa ka dyan. Paano lamang wanto sawa?
Anong wanto sawa?
Wanto sawa daw din eh.
Saan?
Sa kanya, sabi, yung lalaki naglalakad, na, ano yun, layas.
Hindi ah, wala pa nag-asawa dito. Isa lang.
Pero, ang naging asawa na rin yung matanda.
Oh, yung matanda. Nung unang-una ko silang nakita doon sa norte.
Sa bawin, no?
Kaya nagulat ako eh, bakit nasa iyo na eh.
Ay, nakuha ko sa waiting shed niya eh.
Kaya, sabi ko, pusang gala ko eh, inasawa na naman.
Nakuha ko sa waiting shed eh. Kaya sabi ko, kawawa naman, nag-iisa.
Kaya pag nakita ka ni, di ba, ang tumulong sa'yo si Kuya Raymond Agos.
Oo.
Oh, may inasawa ka ibang babae.
Ay na, tinulungan rin niya, parang ikaw.
Oh, kaya galit sa'yo si Kuya Raymond Agos.
Tumulong rin. Oh, ba't naman may magagalit?
Eh, inaasawa mo lahat ng babae. Ano ba meron sa'yo?
Ay, siyempre kasama na yun sa buhay eh. Ay, wala ang partner eh. Ay, kailangan naman.
Oh.
Eh, siyempre, babae siya, lalaki.
Akala mo pogi ka.
Ay, pangit lang. <laughs>
Ang bihira ka talaga, Kuya Eddie. Sa susunod, wag...
At least, <laughs> nakatulong ako. May tutulungan pa ako. Bali tatlo yan.
Ah, aasawain mo ulit.
Hinahanap ko pa nga eh. Hindi, ayaw magpaasawa ng iba. Ayaw.
Ayaw.
Ayaw. <laughs> Matalino, matalino.
Ah.
Matalino kahit may baltek. Ayaw.
Ayaw magpaasawa.
Napayag niya post, pero yung aasawahin mo, <laughs> ayaw.
O, so paano pag nakuha na namin siya,
Ay, mag-aantay naman ng napakatagal na buwan bago mangyari ulit.
aasawa ka ulit.
Ay, siyempre, pag nagkita tayo, boss, may nakuha naman ako. Taga saan naman yan? Taga Maynila daw. <laughs> Oo, mas malawat, Maynila lang. Pasakay mo na ng bus yun eh.
Hmm.
Ako sabi ko, konduktor ka driver, ayos na.
Bigyan niyo si Kuya Eddie. Gusto mo ice candy? Huh? Oh, kain.
Yan, matakaw
Ay, ubusin mo muna yan.
sa malamig yan.
Kain ka muna kanin.
Tama na isa. Hindi, meron na siya.
O, dito muna. Lagay mo muna rito. Akin na.
Sabi ko sa'yo, ayaw niyang bibitawan niya. Pag binitawan niya, dahil <laughs> niya kakainin.
Hindi, ubusin mo muna yung kanin mo, ha?
Totoo yung sinasabi ko, boss. Totoo yung sinasabi ko nila. Marte nga yan, masilat. Hindi gaya ko, kahit diyan bumagsak, hugasan ko ng tubig, ayos na, pwede pa.
Kaya nga, paano pag kinuha na namin to?
Ay, siyempre, medyo malungkot ng kunti lang. Kunting-kunti yung lungkot.
Ang lungkot. Wala ka nang kasama. Okay lang yun kasi hinahanap siya ng kamag-anak eh.
Hindi, at least, boss, natulungan ko siya, natulungan mo lalo ng malaki.
Hmm.
Siya.
Oo.
Parang katulad ng pangyayari kay Raymond Lagos.
Agos.
Agos ba yon?
Oh, Raymond Agos. Siya yung tumulong sa'yo. Yung dami niyang tinulong sa'yo, di ba?
Hindi, ang laki na sugat ko din eh.
Sino?
Dito, malaki tama na sugat ko dito.
Oh.
Pakita ko, magaling na.
Kainin mo muna ice candy mo. Oo.
Pamamagitan ng kanyang pila. Araw-araw 1,000 bigay sa akin yun. Kasi, ay talaga lubog ng darire. Ay, taka na, malapit sa buto ah.
Oo.
Nadala ng kawit na nagsisiba akong kahoy. Yung gulok na pulto sa damuhan, kalawangin. Pagsibak ito kalubog, ay di tumama. Ay talaga naman, ginanong ko. Ah, puta, lubog ang daliri ah. Ang lalim. Ay walang tahi-tahi, pamagitan ng gamot, gumaling. Sabi pa yung resita. Ba't hihingin pa yung resita eh, vlogger na nga tumuro sa akin eh. Hihingin pa resita, magkapa-doktor pa ako. Yun, nakabili ako ng maraming gamot. May pinamic acid, amoxicillin, penicillin, puro 500 milligram. Yan ang maganda dapat. Ha? Inaantok ako, <laughs> matulog ako sa tabi. Pero makirot, makirot yung hita ko.
Hmm.
Andito tama ko.
Kain ka muna.
Hindi, pakikita ko sa'yo para maniwala ka kasi. Nakapantalon lang kasi ako eh.
Wala na, hindi na makita eh.
Pero ako nakabrief.
Ha?
Nakabrief ako.
Oh.
Ito ang tama ng sugat ng gulok.
Wala ka rin brief ah.
Eh, brief ako. Ay, labas ang bayag.
Ano yan?
<laughs> Eh, butas eh. <laughs>
Ano yun?
Eh, bayag ko.
Bayag ba yun? Balat yun eh.
Eh, yan oh.
Oh.
Ang lalim niya. Oh, walang tahi-tahi yan.
Patingin, patingin.
Alin?
Ay, <laughs> butat ka eh. Walang pambili brief. <laughs> Pulot lang sa basuran.
Hindi bayag yun, balat yun.
Payag na rin yun.
Mabuti na lang wala kang bayag para hindi mo na mabuntis to.
Baka ginawin ka niyan. May eskerma, may SKND pa.
Hindi.
Ito pa, may isa ka pa oh.
Eh, okay lang yan.
Tama lang sa akin isa oh. Hindi masyadong matakot sa lamig.
Kainin mo yung kanin ha.
Ako'y bata-bata pa.
Para busog na busog ikaw. Para hindi ka magutom.
May 50 na ako eh. Hindi na masyadong matakot sa lamig na ganyan. Trabaho ko nung araw ito, nagtitinda sa hindi eh.
Oh, ba't hindi ka na nagtinda?
Puro matagal ang panahon yun.
Buti na lang wala nang bayag si Kuya Eddie, no? Kasi pag may bayag pa yan, yung una mong inasawa nabuntis, pati ito. Mas kawawa pag nakabuntis ka.
Nabuntis na ba yan? Hindi naman nabuntis eh.
Kaya nga, mabuti na lang wala kang bayag.
Hindi nabuntis yun. Kasi, paano mabuntis siya eh? Kulang sa dugo, maputla.
Hindi.
Yung babae, si Tarmo, maputla yun. Putlain.
No, hindi.
Lagi nakasakit din sa karton.
May anak ka na ba? May anak ka ba? O wala, o.
Wala nga asawa kahit isa eh.
Kaya nga, tama lang yun. Kasi inaasawa mo yung mga napupulot mo. O.
At least boss, natulungan ko sila. Natulungan mo rin.
O.
Ako ang unang nag-umpisa. Ikaw ang pangalawang pinakamalakas sa tulong. Di ba?
Oo. Kaya lang mas natulungan ka niya kasi inaasawa mo eh.
Bilib niya. Sabi ko nga din na kinakausap ko rin. Sana maalala mo pa rin ako, ano.
O.
Pag naandun ka lang sa Alabat Island.
O, sa pamilya niya.
Oo.
Kailangan.
Sigurado hindi na maalala ko nito.
Hindi. Ang gawin mo kasi magbagong buhay ka, Kuya Eddie. Maligo ka, magtrabaho ka.
May trabaho na ako ito. Kontento na ako sa ganyang trabaho.
Paano pag matanda ka na?
Ay, uuwi na ako sa amin. Ang tiyahin ko na dyan sa Batangas City.
Ngayong malakas ka pa, Kuya Eddie, magtrabaho ka na, mag-ipon ka para may bahay ka.
Danas ko na yan magkontraksyon.
Oh.
Kaya ang kamay ko niya kalyo-kalyo na.
Kaya nga, oh, bakit huminto ka?
Palad. Hindi ko kaya. Babad sa init. Magkano araw nung araw?
Oh.
Ang isang araw, 120.
Oh. Ngayon malaki na.
Isang araw maghapon. Malaki na ngayon, 450.
Kaya nga, eh, ang tanong, sige, ngayon, pagala-gala ka ng pagala-gala, ganyan. Paano pag hindi ka na mga kilos? Sinong bubuhay sa'yo?
Ay, hindi. Kakayanin ko pa.
Anong kakayanin?
Kaya ko pa.
Tinan mo, pumayat ka na.
Kaya ko pa. Kung si Miss na ko nga din eh. Lagi nagpapasaway sa akin yun eh.
Oh, baka ikaw nagpapasaway sa kanya.
Hindi.
Ano lang naman to eh, pakainin mo lang.
Eh, masilan nga ako, sir. Tingnan mo yan, oh. Yan, nasa baba. Hindi niya kakainin yan.
Dapat gulay.
Ay, hindi. Kahit gulay pa. Basta ibinaba mo, hindi kakain.
Oh.
<laughs> Ay, ewan ko dyan. Sabi ko sa dami ko naging kasama, ikaw lang napaka-arteng babae.
Ilan na naging asawa mo sa kalye?
Ay, sa Manila, isa.
Oh.
Dito sa probinsya, nawala din si Rowena Oliva, tinulungan ng barangay, nakauwi na kanila eh.
Ha?
Yung lahat ng mansion sa Marikina may tigigisa.
Oo. Yung isang nag-message din sa'yo, taga Marikina.
Sa Marikina, may mga bahay, yung mga mansion doon may tigigisa.
Binigyan ko sa nila siya, no? Naka-full town sa nila, pati sa bahay niya.
May kamag-anak ka ba sa Marikina, Ate Charlotte?
Tigigisa. Ha?
May kamag-anak ka sa Marikina?
Nando si Grace.
Kaano-ano mo yon?
<laughs>
Sige, kain ka na.
Marami ang kamukha
Baka mamaya, balay-balay spelling mo, parang si Tarmo.
Sige na. Ubusin
si Grace,
Nahirapan
mo yung pagkain.
maraming kamukha doon.
tuloy yung vlogger to.
Sa Marikina.
Kahanap.
Yung bawat isang mansion may kamukha si Grace.
Mali-mali ang bigyan na address eh.
Yun. Ganun karami.
Pag nakauwi ka na, huwag ka na babalik dito ah.
Mga kababayan, no? Siya po si Charlotte, 45 years old. Ayan, okay yan. Hinahanap po siya ni Mesa Rex na taga, anong lugar yon? Alabat, Quezon, mga kababayan. Natagpuan namin siya ulit dito sa Laguna. Kaya Mesa Rex at saka sa mga nakakakilala po kay Mesa Rex, andito po ang inyong pamangkin. Sana po sa lalong madaling panahon kasi hindi namin alam kung saan kami magsisimula regarding kay Charlotte Mesa para makuha nyo na po siya. Ayan, at saka kung sino man po yung mga nakakilala, mga taga-Alabat Quezon, pakishare po para makarating sa pamilya ni Charlotte Mesa. Ayan, pamangkin po siya ng dating mayor daw ng Alabat Quezon. Kaya, Kuya Eddie, wag na wag mo siya sasaktan, no? Papakulong ka nila pag sinaktan mo yan. Ha?
Hindi, alaga-alaga ko yun. Lagi nakasakay nga yun.
Oo. Kasi nagkaroon siya ng black eye, oh, ebidensya yan.
Matagal na yun eh.
Matagal na yan. Kahit na matagal na pero nandyan pa eh. No? Wag mo na sasaktan, ha? Okay, very good.
Okay ba, Inday? <laughs> Hindi ko alam pangalan.
Ha? Charlotte nga.
Charlotte. Charlotte, ay, kung makakalimutin ako eh.
Sige, ubusin mo. May...